Meron bang kahit anong mga safety rail or kahit na posibleng protektahan yung audience?
Lubid lang po ang nakatali, sir eh.
Anong ginawa ng organizer dito nung time na na-admit yung 8 years old mong apo?
Wala silang ginawa, hindi sila nagpakita sa amin. Kahit nakalabas na kami, hindi man lang sila nagparamdam sa amin.
Matanong ko lang sir, kailan ba nangyari yung aksidente?
Apo, sir. August 16 po, sir.
Anong ginawa ninyo from August 16 hanggang ngayon?
Actually, sir, busy talaga ako.
Busy ka.
Sa totoo lang, sir, August 16 until August 25 and 26, magbigay na sana ako ng kunting pagtulong.
Sa totoo lang, wala ka pang ginagawa.
Sir, may nagawa kami, sir. Eh.
Wala kayo nagawa kasi sir, hindi ba biyahin mula Davao del Norte itong mismong complainant namin para lang ma-reach out at makausap ka? Kasi kung natapos yan noon pa, then we wouldn't be talking on this show. May na-aksidente na taga-barangay pa ninyo tapos hindi nyo pa tinutulungan?
Sir, actually,
Anong klaseng irresponsableng gawain ng mga SK dyan sa lugar ninyo? Ang sakit sa tenga, SK ka pa naman, wala ka magawa. Tatawagan ko yung DILG. Pwede ko sir reklamo dyan.
sige, sir.
Sige sir. Sa mga tao siguro dyan sa barangay Cogon siguro, pag-isip-isipan nyo na lang siguro yung iboboto yung susunod.
Noon pa man, yun talagang iskit talaga, mahirap. Hirap na hirap talaga ko siyang makausap at saka hanapin. Hindi ko talaga siya makausap ng maayos. August 16, nagkaroon ng event sa Barangay Cogon ng motocross racing na inorganize ni Iski Justin. Pumunta yung anak ko kasama ang apo ko doon sa motocross racing. Habang nanonood, nawala ng kontrol yung rider at sumalpok sa audience kasama yung apo ko. Napuruhan yung apo ko, nabali ang paa, kailangan ng stainless. Humingi kami ng tulong sa SK, yung nakabangga, pero tinalikuran kami. Ang sabi naman sa pag-usap namin sa barangay, natutulong sila eh. Pero sa final, hindi man sila nagpakita, hindi tumulong.
Pakikwento nga sa amin kung ano ba ang nangyari at bakit umabot sa ganong klaseng pinsala or aksidente.
Yung apo ko po, sinama ng ama niya nanonood ng motocross racing doon sa Barangay Cogon. Tapos yung motor rider po, Barangay Cogon sa Samal Island Garden City of Samal, Davao del Norte.
Barangay Cogon, saan ito? Samal, okay, Davao del Norte, malayo pa pala yung binahe ninyo.
Opo, sir.
Paano po kayo nakarating dito?
Nagbaylan lang po kami, gamit yung sasakyan naming multicab. Sumakay kami na lang dalawang bisis sa Roro para lang makapunta dito.
Ganong katagal po yung inyong biyahe?
5 araw po bago kami nakarating dito, sir.
So, 5 araw nagbiyahe kayo para mailapit lang itong sinasabing sumbong.
Opo. Opo.
Matanong ko lang ma'am, itong tinatawag natin na motocross event, sino po ma'am ang nag-organize nito?
Yung SK po at saka yung LSRC, Samalan Car Rider.
Okay. So may isang grupo na nag-collab dito sa SK.
Oh, bali, opo.
Meron bang kahit ano mga safety rail or kahit man mga bagay na nakapaligid na posibleng protektahan yung audience doon sa mga nagre-racing or kung ano man yung tinatawag natin doon na ginagawa nila sa motocross?
Lubid lang po ang nakatali, sir, eh.
Ngayon, tinamaan itong tinatawag natin ng 8 years old. Anong ginawa nitong sinasabing rider?
Nawalan kasi ng control yung rider tapos napunta doon sa audience kasama yung anak ko po at saka yung apo ko po na tamaan.
Mm. Opo.
Nagulungan yata ng gulong.
Yung legs nung apo mo.
Opo, opo.
Okay po. Pero nanay, ang pinakareklamo nyo dito eh, sabi nyo nga ma'am, na bakalan na yung, nalagyan na ng bakal yung apo nyo.
Opo.
Okay po. Medyo okay na po siya ngayon, tama?
Okay na, nakalabas na po sa ospital.
Kaso yung tulong, meron po bang naibigay sa inyo?
Iyon lang po talaga yung 5,000 na binigay ng Amerikano po. Wala na pong iba akong natanggap.
Yung Amerikanong tinutukoy mo, yun yung rider.
Yung rider po.
Sino pong nagbayad ng ospital kung...
Ako po, pinangutang ko po yung perang pinambayad ko sa ospital eh.
Magkano ma'am yung tinatawag natin na total ng inyong sinolder or binayaran sa ospital?
More or less 45,000 po.
Ngayon naman, anong ginawa na tinatawag natin na organizer dito nung time na na-admit yung tinatawag natin na 8 years old mong apo?
Wala silang ginawa, hindi sila nagpakita sa amin kahit sa hospital po, sir. Tapos, hindi po, kahit nakalabas na kami, hindi man lang sila nagparamdam sa amin.
Hindi nagpakita sa ospital.
Nangumusta man lang kung kumusta na yung bata. Wala talagang nagpakita sila sa amin.
Wala nagpakita sa inyo.
Wala.
So wala na pong binigay na financial, hindi pa nangamusta.
Wala na pong binigay. Kaya nga pinatawag ko sila sa PAO, tinotal yung nagastos ko para bayaran nila, pero hindi man sila nagbigay, sir.
Nasa kabilang linya na ngayon yung Samal Trail Riders Club, Alejo Apat. Okay, kayo ang nag-facilitate dun sa may barangay Cogon.
Ang nagpadula, ang kasi yung SK chairman doon sa Cogon noon.
So yung SK chairman ang mismo nag-organize, kayo, idinala lang kayo kasi kayo ang grupo na nakakapagdala din ng mga ibang mga riders na pwede makipag-participate dun sa motocross.
Opo, sir. Opo, sir.
Okay. Sir, ano po ba din yung, papaano ba din fina-fund or binibigyan ng pondo itong tinatawag na event na ito? May alam ba kayo kung paano?
Pundo, walang pundo ma'am yun, sir, kasi i-request lang ni yung araw na yon na magpa motocross daw sila, so kami lang facilitate lang po, sir. Sir.
So kayo lang ang nag-facilitate dahil kayo ang may alam doon sa umanong pagpapatakbo ng motocross. Tama po ba?
Tama, sir.
Okay. Sir, matanong ko lang, no, may nangyari kasi dito, may lumapit sa amin na ang pangalan po niya ay Rovelyn Referes. Ang kanyang apo daw na 8 years old ay natamaan ng isa sa mga participants ninyo dito sa Barangay Cogon. Ngayon, ang nangyari, yung 8 years old ay nabalian, nilagyan ng
Opo, sir.
Bakal.
stainless or bakal. Malaki ang naging medical expense total dito at kawawa naman yung bata. Hanggang ngayon, sir, wala daw kahit anong pagre-reach out ang tanggapan ninyo at tanggapan ng SK tungkol dito sa umanong pagtutulong sa sinasabing expenses. Sir, matanong ko, in events like this or sa ganitong klase mga event kung saan may naaksidente na audience or nanunood lamang, ano po ang ginagawa ng organizer kung sino man yung nag-ayos ng event para maayos yung problema?
Nung unang mga palaro namin, sir, doon sa may ibang lugar, so yung nag-organize, sila yung magsagot sa mga ganong aksidente, sir. Pero yung kaming nag-facilitate, wala po kaming <laughs> dapat na ipang kuwan sa ganun, sir. So yung na-facilitate, sir, yung anong nag-organize, sila lang ang magsagot sa
Okay. Sige sir, gusto ko lang balikan yung inyong sinabi na kung sino ang organize, sila ang mananagot or tutulong dun sa pagsagot ng tinatawag natin na medical expense nitong isang tao.
mga.
Tama po ba?
Tama, sir.
Okay. So, ang nangyari, ang sino ba ang nag-organize nito? Itong SK chairman na binabanggit, tama po ba?
Tama, sir.
Okay. And hanggang ngayon kasi sir, ay hindi pa rin inaayos itong tinatawag natin na apo, itong ni ma'am. So, masasabi natin na may lapses itong tinatawag natin na SK chairman na organizer ng event. Tama po ba?
Tama po, sir.
Okay. Sige sir, ganito na lang.
Magpunta ako, sir.
Nasa kabilang linya ngayon yung mismong SK chairman ng Barangay Cogon, Babak District, Icagos Island Garden, City of Samal, si Justy Telempros.
Tutulong ako kung anong.
Sir, ano mabibigay mo na sagot dito sa nangyari sa apo ni Ma'am Rubilin Referes?
Hello. Gusto namin masettle, sir. Actually, yung last time, nagpatawag po kami ng meeting doon sa barangay nila. Pero ang pumunta po doon yung anak po niya.
Hindi, narinig ko nagkaroon daw ng kasunduan, nagkaroon ng kasulatan, pero walang mismong halaga kung magkano yung maitutulong ninyo.
Oh, yes po, sir. Sa totoo lang, ang yung STRC po, sir, sila yung sagot lahat sa billing.
Ako po, nagtuturoan na. STR, ito yung Samal Trail Rider.
Yes po,
So yung Samal Trail Riders dapat ang sasagot?
Oh, totoo yun, sir. Sila yung So, tulungan sila na masiro-zero lahat ng billing.
So, ang sinasabi mo, sir, walang maitutulong yung grupo ng SK ninyo kahit kayo ang namuno at nag-organize. Matanong ko lang, sir, kailan ba nangyari yung aksidente?
Apo, sir. August 16 po, sir.
Anong ginawa ninyo from August 16 hanggang ngayon?
Actually, sir, yung August 16, yun sa akin, sir, is na busy talaga ako kasi araw namin yon. So, na busy ako kasi araw namin yon.
Busy ka. Aha.
Then, ang sa kasulatan na namin, sir, is ang
Hindi. Huwag ka muna pumunta doon sa kasulatan. Tinatanong ko anong ginawa mo simula August 16 hanggang mismong kasalukuyan para masolbahan or matapos na yung problema.
sa totoo lang, sir, yung kuha namin, sir,
Sa totoo lang, ano?
sa August 25 po, sir, until August 16 until August 25 and 26, magbigay na sana ako ng kunting pangtulong.
Sa totoo lang, wala ka pang ginagawa. Yun na yun, sir. Huwag mo nang paligoy-ligoy pa nang bibigyan mo ko ng mga kung ano-ano pang salita. Diretso na, wala kayong nagawa.
Sir, may nagawa kami, sir. Eh. Actually, sir, ako, sir.
Wala kayong nagawa kasi, sir, hindi ba biyahe ng mula Davao del Norte itong mismong complainant namin para lang lumapit sa aming tanggapan, para lang ma-reach out at makausap ka? Kasi kung sir, solve mo na yan, natapos yan noon pa, you solved the problem ever since before, then we wouldn't be talking on this show. Alam ba ng munisipyo? Does the municipality know about your event?
Yes, sir.
So, sanction ng munisipyo. May na-aksidente na kababayan na local na taga-barangay pa ninyo. Tapos hindi nyo pa tinutulungan?
Kasi, sir, ito yan kasi, sir.
Ano?
Nag-talk kami kagabi ng organizer, sir. So, kanya yon, magpatawag kami ulit ng...
Yeah, kausap ko lang sa kabilang linya kanina eh. Sabi niya na wala pa kayo napapag-usapan kung magkano itutulong. Tapos sabi niya, tinuturo, ikaw. So ano ba talaga? Sino may mali? Kung ako lang tatanungin mo, facilitator at organizer parehas may mali dito.
Ako lang ang nagbigay ng funds sa kanila kasi hindi ko alam kung ano funds sila, sir.
Ikaw ang nagbigay ng? Ng?
Ako ang nagbigay ng papremyo kasi araw na
Pondo?
Pa-premyo.
Ikaw ang nagbigay ng pondo. Saan galing yung pondo?
sa budget namin, sir, sa SK.
Sa budget ng SK.
Kasi
So, public funds was used. Tapos wala man lang maitutulong na pondo dito sa tao na aksidente? Namigay pa kayo ng reward imbis na tulungan yung mga kababayan natin na naaksidente dahil sa event ninyo?
sir, actually,
Anong klaseng irresponsableng gawain ng mga SK dyan sa lugar ninyo?
sir, nagbibigay na sana ako ng tulong, sir.
Nagbibigay ka sana ng tulong pero hanggang ngayon wala pa rin.
Kaso, sir, binasa niyo.
Huwag kang sasagot sa akin, sir. Sir, diretso na tayo solusyon. Kinakausap mo pa rin ako talking about the problem. Ang sakit sa tenga, SK ka pa naman, wala ka magawa.
Sir, actually, sir, may kasulat.
Kasi sir, kung ganyan, ipapareview ko sa DILG yung event na to. Tatawagan ko yung DILG to ask them to review if this event was permitted by the municipality. Tapos hanggang ngayon ay wala pa rin natutulungan sa kababayan natin. Pwede ko sir reklamo dyan. Wala problema, i-refer namin ito sa DILG para ma-review din yung inyong pagkaupo dyan sa posisyon.
Sir, actually kasi, sir, eh, binayaran kasi ako, sir. Kaso tapos,
Sir, don't talk about your background. Wala akong pakialam sa background mo. Pinag-uusapan natin yung complainant. Anong magagawa mo para tulungan? Hindi puro pangangatwiran.
sir, sir, ito ang paraan, sir, para magkuhan, sir. Mag-meeting kami this coming Friday, then magbigay kami ng tulong sa kanila.
Sir, tama ng meeting-meeting. Sobrang tagal na ng panahon na ibinigay sa inyo. It's been so long. You have done nothing. Yun lang yun. So kung wala kayo, sir, magagawa nitong kabilang ewan ko ba na nag-facilitate ito na tingin-tingin lang siguro, wala namang ginagawa.
Sir,
Tapos kayo naman din, isa pa kayo.
sir, magbigay na kami ng pera, sir.
Kanino?
Sa tutulungan na sana namin sila, sir.
Wala na bigay. Wala na nabigay.
Sir, kaso ako ko, sir, eh.
Sir, ganito na lang. Sige, kung wala po kayong mabibigay na solusyon ngayong araw, wala pong problema. Magko-complain na lang po si ma'am. Mas maganda sa DILG po siguro. Kasi ito po ay municipally permitted ayon sa'yo. So I think we'll just do a background check dyan sa mismo nangyaring event. We'll just have ma'am file a complaint against yan sa SK mismo ninyo, yung grupo ninyo, or kung sino pang involved dyan. Lahat po, sir, ipapareview na lang namin kung ganyan na lang po kasi mukhang natutulog po tayo sa pansitan.
Sige, sir.
Sige sir, ganun na lang, no? Mukhang wala pa rin kayo maibibigay na solusyon kasi hanggang ngayon, hindi pa rin kayo tinatalab dun sa sinasabi ko. Mukhang talaga napaka... Ewan ko na. So sir, masasabi ko na lang, good luck. Ewan ko na lang kung SK chairman or what. Sa mga tao siguro dyan sa barangay Cogon siguro, pag-isip-isipan nyo na lang siguro yung iboboto yung susunod. Kung talaga ba dapat na-elect yan as SK chairman. Kausapin na lang natin si Attorney Batas Mauricio para may masmasan naman ng batas.
Ginoong Carl Tulfo at mga kababayan, katulad po na binabanggit natin, may pananagutan ang SK as a whole. Ano po? Yung pong sangguniang kabataan, hindi na lamang yung SK chairman, kundi yung kabuuan. Dahil lumilitaw, ito po ay pinalilitaw na proyekto ng buong sanggunian, kaya pinondohan ng pera ng bayan. Lalo pong mabigat ang ganyang klase, sapagkat hindi na lamang si SK chair, kundi lahat po sila ay magkakaroon ng pananagutan Para bayaran yung daños perjuicios para tulungan yung nabiktima. Yan po sinasabi ng Artikulo 1170 ng Kodigo Sibil ng Pilipinas. Lahat ng events organizers, Ginoong Carl Tulfo, Miss Kate, mga kababayan, kailangan nilang tugunan ang danyos o ang mga nasira doon po sa biktima na nagrereklamo dahil sila ay napinsala ng kanilang events. Ganon din po sa ilalim ng tinatawag nating prinsipyo ng human relations sa Kodigo Sibil ng Pilipinas, Artikulo 19, 20 at 21, Articles 19, 20 and 21 ng Civil Code. Maliwanag po, Ginoong Carl Tulfo at mga kababayan, ang sinasabi, ang sino mang kikilos, sino mang gagawa ng anuman na makakaapekto sa kapwa, may tungkuling mag-ingat, hindi na lamang sa sarili, kundi para sa kanyang kapwa na tatamaan ng kanyang mga kinilos, ng kanyang mga ginawa. At kung hindi po nila nagawa yan, nakagawa ng danyos, may pananagutan po silang magbayad sa lahat ng nasira doon po sa biktima. Dapat po manginig na si SK Chairman at ang buong Sangguniang Kabataan. Una, yan po bang pondong ginamit dyan? Yan po ba ay otorisado ng Barangay Assembly o ng Sangguniang Barangay at saka po ng Sangguniang Bayan? Kasi po kung hindi, hindi po pwedeng basta gagamitin sa kung ano-anong proyekto ng SK ang pondo na ibinibigay sa kanila. Pangalawa, dahil po tungkulin ng SK Chair at ng buong Sangguniang Kabataan, Sanggunian membership na tiyakin ang kaligtasan ng kanilang mga aktibidades at nagkaroon po ng danyos, lahat po sila may pananagutang sibil para magbayad at pananagutang administratibo dahil nga po sa kapabayaan sa pagtupad sa kanilang tungkulin.
Yes.
Kung tutuusin, pati po criminal liability doon po sa reckless imprudence resulting to damage, resulting to physical injuries dito po sa bata o sa biktima. Tataas po ang krimen kasi papasok po ang 7610, Republic Act 7610 dahil ang krimen sangkot ang menor de edad na bata.
Hindi ko maintindihan bakit isang SK chairman na taga doon sa lokal na kung saan nangyari yung mismong event, hindi magawa ng paraan. Doon kasi hindi ko talaga maintindihan bilang isang public servant, hindi mo man mapagserbisyohan yung tao na nanood at sumuporta sa event mo.
Tama, Sir Carl. At saka let us remember na barangay official sila. So dapat po may objective ang kada event. Kung ang objective nito ay to bring joy o kaya kasiyahan sa mga residente, kabaligtaran po ang nangyari kay Nanay Reveline.
Correct.
Tama po? Narinig niyo po, Nanay, yung magiging mga pagkakamali ng barangay, at the same time yung organizer po. Ano pong masasabi niyo, ma'am?
Noon pa man, yun talagang iski talaga, mahirap. Hirap na hirap talaga ko siyang makausap at saka hanapin. Nung pagkalabas ng sa ospital ng apo ko, hinanap ko talaga sila para humingi ng tulong. Pero hindi ko talaga siya makausap ng maayos.
Ma'am, ganun na lang po. Okay, pagkatapos po ng programa, pag-usapan namin yung pag-asikaso at pag-schedule sa iyo sa DILG para po makapag-file ng official complaint. Okay po, ma'am?
Salamat po, sir.
Okay, ma'am. Maraming salamat din sa inyo. Okay? Alright. So, dito tayo nagtatapos pero magkakaroon din ng update itong reklamo na ito para matutukan natin ng maayos. Lahat ng reklamo, sumbong at hinaing, pinapakinggan na maigi, sinusuri, iniimbestigan at inaksyonan dito sa mas pinalawak at mas pinalakas na ipaBITAGmo Help Desk.